Yun, maraming pagkain dalam si Mahal na Reyna. Ma, nakita mo ba naglinis siya ng ano yung bunso natin? Ha? Hindi mo alam? Kumain ka na. Ano? May pagkain si Mahal na Reyna, may mga dala oh. Ha? Inayos na naman ang ating bunsong prinsesa ang kusina natin mga kainags, pati yung sala. Nako. Pero yung fridge kanina, nakita ko nung dumating ako, abay, talaga namang nilinis, inorganize yung laman ng fridge natin. Ang papakita natin. Tingnan niyo mga kainags. Oh. Aba, maayos na ngayon, malinis na. Oh. Kita niyo naman, malinis na, no? Lagyan natin ilaw. O, diba? Malinis na siya ngayon. Kasi dati nahihiya pa ako ipakita sa inyo yan, eh. Pero ngayon proud na ako kasi kakalinis lang ni bunso kanina. Papakitang gilas talaga. Aba, malinis-linis na rin to ah. Punong-puno. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So ito mga kainags, ano? Ito yung ating, uh, nako, ito nga pala, eh, tinanggal lang ni Bunsong Prinsesa, no?
Wala na akong altar dyan.
Ha? Ito nga pala yung altar natin, yung ginagamit ang altar ni Mahal na Reyna. Pero tingnan nyo muna mga kainags, naku, inayos na uli ng ating bunso, ma. Inayos na, talagang ayos na ayos na, no? Kita mo naman, no? Talagang perfect, oh. Kita. Hindi, nakita ko siya kanina dito, hindi mo ba alam? Kita mo yan, no? Inayos niya yan, no? Kita mo. Ayan, ganda na tingnan, ano? Dati kasi kung naalala nyo mga kainags, ano? Kung naalala nyo dati, nung hindi pa inaayos to, di ba merong kortina dyan? Tinatakpan namin yan kasi puro basura dyan, eh. So lahat ng mga basura nakalagay dyan, tinapon na ng bunsong prinsesa natin. So ito na ngayon ang ginawa niya, di ba? Naipakita ko na rin sa inyo nung nakarang vlog natin yan, pero maayos na ngayon, inayos na. O, di ba? Pati tingnan yung table natin, no? Wow, perfect. O, ito na, ito na yung tinira niya ngayon. Saging. O, di ba? So ito ngayon ang ilalagay natin dito. Yun ang sabi nila. Yun ang sabi ni Mahal na Reyna. Lalagyan na lang daw natin dito. Titingnan natin bukas, ano? Uh, bukas na natin i-anuhin. Pagod tayo ngayon, galing tayo sa trabaho. Dito natin lalagay. At ito, ito tatanggalin na natin. Wawasakin na lang natin yan. Diba? Nako po. Ito ma, ito yung dito, dito. Ayan, ayan yung gagawin mo kusina sa ano.
Asan yung mga damit ng aso?
Yung?
Kaya tinap.
Yung alin?
Yung mga damitan ng aso.
Damitan, hindi ko alam. Baka nandyan lang eh. Ito pa, hindi, hindi pa tapos kasi nandito pa lahat eh. Nako, kita nyo. Tapos, ito na mga kainags, ano? Medyo madilim eh, no? Medyo madilim kasi nandito yung altar natin dati, pero ito na yung ginawa niya. Oh. Kita nyo naman. Bukas, bukas natin papakita ito kasi ano eh. Medyo madilim pa ngayon mga kainags, ano? Oh. Diba? Buksan natin yung ilaw rito.
Hmm, buksan natin dyan. Yan, para medyo maliwanag, ano. Pero bukas, mas maganda bukas yan pag pinakita ko na sa inyo. Yung mga halaman natin, oh. Ito yung ginawa ni, binuo ni Mahal na Reyna, oh. Ganda, no? Tapos, eto na. Kung napapansin nyo, mga kainags, ano? Ayan na yung salamin, no? Diba? Dito, no? Ito pala yung ano, yung uh, sinasabing ano, lalagay yung salamin. O, diba? Pag mananalamin ka, pogi, gwapo. <laughs> Bubuhatin ka?
Mo kasi nakasaksak.
O, sige, sige, bubuhatin. Tulungan mo natin si Mahal na Reyna sa dali na mga kainags, ano? Para maayos na. Kakabit na pala natin ngayon, eh. Para matapos na. Sige. Pasok, Mahal na Reyna. O ano? Oh, mas maganda siya ngayon, ah. Mas maganda siya ngayon, ano? Gumanda. Tapos ito, lalabas na natin to. Pero bukas na. Huwag natin ngayon kasi baka mag, hindi na naman tayo makapagpahinga pag dire-diretso yung trabaho natin. Mas maganda siya ngayon, no? Kita nyo, no? So, meron pa rin siyang tayo, meron pa rin tayong lagayan ng ano dito, mano. Ayun, mga sibuyas, oh. Diba? Hmm. Ayos, ayos.
Ilagay yung damit ng aso.
Hinahanap ni Mahal na rin yung mga damit ng mga aso, no? Tapos nga pala, maraming salamat nga pala sa mga nag-comment. Sabi nila, yung paintings daw natin, mas maganda ka-level nung ano, no? Nung fridge. Yan. So, tingnan natin mga kainags, ano? Ah, tapos ah, marami nag-comment na masyado rin mataas tong cabinet na nabili ng bunsong prinsesa natin. Okay, pero ah, siya nang nag-ano niyan eh. Bahala na, nandiyan na yan. Igawa na lang natin ng paraan, ano? Kung sakaling hindi man natin magawa ng paraan, sanayin na lang natin yung mga mata natin sa ganyan. Yeah. <laughs> Nandiyan na yun eh. Pero maraming maraming salamat sa comment at thank you very much. Ah. Yan, o diba? Mas maganda na tingnan, mas malinis na. No? Pag nagbobobo nga ako rito, maganda rin yung background natin. Tapos meron nga rin pala nag-comment, ah, yung ito nga, yung mga sabitan ng mga kaldero, lagyan, bumili na raw tayo talaga ng ano. Tanggalin natin ito mga screw, mga screw lang kasi ito, yung mga pinaglalagay ko dito, eh, ng mga screw. Tanggalin natin yan, tapos maghanap tayo sa mga winners or sa kung saan saan na talagang panlagay ng kaldero yung i-attach natin dito. Mga kawali pala. Ba dati may mga kawali tayo dyan. Ngayon yung mga kawali natin nandito na. Oh. Dito na, organized na rito. Oh, yan yung mga kawali natin, oh. Organized na, no? Oh, diba? So ito, ah, pipinturahan pa rin ng bunsong prinsesa yan, mga kainags, ano? Yan, bahala siya dyan. Basta tayo dito eh. Ayos lang. Ayun, oh. Yung Tonyo. Oh, tayo.
O yan, tatapon na lahat yan. Katatapon ko lang ng mga ano, no, mga recycle. Nandiyan na naman, talagang hindi ako makaget over dito. Tapos bukas ng umaga, pag maliwanag na yung sala natin, pakita ko sa inyo, maganda.
Kasalanan ko ito eh. Tatapon ko na.
Grabe, I'm impressed. Sobrang impressed ako. Talagang yung bunsong prinsesa natin, talagang busy-busy kanina, mga kainags. Kasi umuwi siya kanina ng ano eh, mga alauna yata ng hapon. Nako, umubo. Galing ako sa trabaho pag uwi ko rito. Nako eh, trabaho pa rin ng trabaho dito. Linis ang linis ang linis ang linis dito.
Uy, ano to? Tinapon na lahat. Ano to?
Ay, ba't tinapon yan?
Ano yung basura? Tinapon yung tinapon.
Huwag to, ano to?
Antik mo yan, di ba?
Ano to? <laughs> Matagal na sa akin to eh. Tinapon. <laughs> Lahat yata tinapon. <laughs> So, so, ano ba yan?
Tinapon nga lahat, oh.
Oh. Yung mga hindi mapapakinabangan. Hindi, ano to? Pwede lagyan ng mga lapis to, yun. Lapis.
Nakita kita.
Ha? Ayun pala takip nito. Oh.
Ilagay mo sa baba.
Ano, tinapon na.
Tinapon na lahat. Pati Hello Kitty ko.
Hmm. <laughs> Halukot ka dyan.
Pati Hello Kitty ko.
Oh, ayos pa to eh.
Sa baba mo ilagay mo sa
<laughs> Okay. Pwede lagyan ng mga ito, mga coins, ito, mga collection ng coins natin, ano.
Ay, nagtatapon.
Ayan. O kaya, ano pa, meron pa ba dyan? Baka meron pa dyan.
Ito sa akin, Hello Kitty.
Oh.
Ano? Ito, tinapon ko.
Lungkutin mo dyan. <laughs> Ay, mga madudumi na yan. Hayaan mo na, tapon na yan. Wala, madudumi na yan eh.
Mga kandila akong ano, pinagtatapon.
Ayan mo na kasi hindi na ginagamit yan. Hmm. Hmm. Maraming naitapon. Ano?
Yung kandila ko.
Huwag na, dapat ano na yan. Sige na. Ito na lang, save natin, save natin to. Ah, nako po. Ganda lang tingnan, no? Grabe, no? Ang ganda na tingnan, no? O, hindi na ano, hindi na masakit sa ting sa mata nyo pag nakikita nyo, nagba-vlog tayo rito. Nanggigita tayong likuran natin, no? <laughs> O, baka may makita kang ginto dyan. Baka yung mga alahas mo nandiyan, natapon. Nako, itatapon na natin yan. Hindi ko na chinecheck yan pag tinatapon ko. Ano meron? Ha?
Yung sa altar ko eh, tinapon.
Parang nag-ano ka ng basura dyan. Ay, nagkakalakal ng basura. Yan.
Ano to, lapis.
<laughs> Na double check mo. Baka mamaya ay may mga <laughs> importante ka na itapon dyan.
Hindi, hindi sa akin to.
Ah. Si mahal na Reyna, nagkakalakal ng mga basura. Ano kaya? Subukan kaya natin magkalakal ng basura, ma. Punta tayo doon sa mga basurahan sa ano, no? Marami dyan basurahan eh. Magkalkal tayong gano'n, mag, ano tayo, gawa tayong content. <laughs> Tapos nakasuot ka ng ano, nakasuot ka ng yung pang ano, pang porma.
Asan yung mga picture? Tinanggal pati mga picture mo.
Alin picture?
Gago to.
Alin picture?
Yung ibang picture dyan, inayos.
Alin picture? Wala. May mga tinanggal na picture. Mukhang nasobrahan yata sa sipag yung bunsong prinsesa natin, ha. Pati yung mga ibang hindi dapat itapon, tinapon na rin, ha.
Patay tayo dyan. Buti na lang ito, hindi pa naitapon. Hindi, eh, nandito. Tignan mo siya, nag-ayos niya, no? Inayos niya, no? Yan, yung, mga, yung anak natin, no? Dati. O, yan, o, yan sila nung maliliit sila. Yung panganay, yung bunso.
Sa video kay Latina dyan. Manila.
Ah, o, ito sila, oh. Ayan. Ito nung pumunta kami ng San Francisco, tatlo lang kami. Ayan kami, oh, ayan. Yung bunso, si Mahal na Reyna, si Inags. Oh. <laughs> Mukhang, uy, damit ko to. Saan mo nakita itong damit ko?
Hindi, basahan ko yan eh.
Basahan? Ba't mo ginagawa basahan to yung damit ko yan?
Hindi, di ba inano mo na to?
Ah, binigay ko na ba sa'yo yan?
Bin, oo.
Tapos ginawa mo lang basahan?
Basahan ko to sa ano eh.
Bira. Yan. Medyo maayos na kahit papaano, no? Nakakatuwa naman talaga. Ito, bukas ko na itatapon to. Tabi mo, tabi muna natin dito mga kainags, ano? Saan natin ilagay ito? Doon natin lagay sa ano? Sa... Yan, so maraming maraming salamat sa kanyang serbisyo. Sampung, sampung taon mga kainags, ano?
Eh ito, kailangan mo pa ba to?
Sampung taon. Ha? Ano ba yan?
Ilagay mo raw sa ano, try mo sa sasakyan mo sa likod.
Ah, sige, sige.
Ito oh.
Kanino ba yan? Kay Glenn?
Kay Pia, binili niya.
Ah, kay Pia. Ay, lagay natin sa sasakyan sa likod.
Sasakyan mo sa likod.
Sige, sige, subukan natin.
Binili ni Pia.
Ah, ito pala, ano pala na sasakyan to, no? Binili daw ng panganay na prinsesa natin. Sige, bukas, ayusin natin bukas. Wala akong pasok bukas eh.
I-try mo sa likod ng sasakyan mo.
Oo. Hmm, ito, tinapon pala to.
Hmm. Order ng order ng
Hmm. Ang magkakalakal ng basura.
Hindi naman basura ito, bago ko.
<laughs> Hindi nga, parang nga nagkakalakal ng basura eh. Ganda na talaga ng sala natin, grabe. Sobrang ganda. Hindi naman sobrang ganda na, mas maayos na pala. Bukas, bukas, pagkagising natin. Ano? Bukas na ba? Ako na bahala dyan bukas. Maligo ka na.
Maligo.
Ano, kita mo sarili mo sa salamin. Ganda, no? Lalo kang gumanda, no? Pag tumitingin sa salamin.
Taba. Sino yan? Taba.
Eh bakit ako pag tumitingin ako sa salamin, parang kumikintab ang ulo ko lalo? <laughs>
Si Simang daw ako, Simang.
Ha? Oo nga pala, may nag-comment, para ka raw si Simang kasi lagi ka nakasimangot. Para ka lang galit.
Ah, ganun talaga. Galit talaga.
Bakit?
Lagi mo akong pinaanuhan ng camera eh. Galit talaga ako.
Nabasa mo ba? <laughs> Hindi, comment lang naman yun. Siyempre naman, suggest ano lang naman yun eh. Yung napipuna nila eh. Pero sa totoo naman, maganda ka naman talaga eh. Di ba? Kising ako dyan.
Ano sa'yo?
<laughs> Ako na naman pinagbuntungan mo. Alis na nga dito. <laughs> Ay! Ay! Ba't nandiyan ka? Ba't nandiyan ka, ha? Hmm? Ito talaga.
Meron ako nakitang langaw dito eh. Ito, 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 laki, grabe. Yan, oh. Kailangan matodas natin to, no? Yan, oh. Yan, op. Ayos. Nako, gusto kong kuryente to. Mukhang makakawala pa yata, ah. Aha, yun, yun. Mhm, yun. Mm. Selya electrica siya ngayon, no? Wow. Usok pa, oh. Kita nyo? Mm, ayos na. Hmm. Bango. Piniritong langaw. <laughs> Yan. So, laking tulong natin ito. Doon sa mga hindi nakakaalam, ano, pwede kayo makabili nito sa ano, dito sa Alberta, Canada, ano, or sa buong Canada. Meron nito sa Dollarama. Pwede kayo bumili nito. Pangkuryente ng mga lamok, ng mga langaw. Yan. Tapos ito na mga kainags, magandang araw nga pala uli sa inyo, no? Naku, eh, nagko-coffee pala tayo ngayon dahil napakaganda ng ating umaga ngayon. Sino ba naman ang hindi mapapas, mapapangiti sa saya habang nagbububunga nga ako rito? Eh ang nasa likuran natin, ang background natin ngayon ay medyo mas maayos na kumpara nung mga nakaraang vlogs natin, mga videos natin na ginawa na hindi pa naaayos ng ating bunsong prinsesa ang ating likuran. Pero tingnan nyo naman. At maraming maraming salamat din sa mga comments ninyo, sa mga suggestion ninyo. Thank you very much. Ngayon umaga, mas makikita ninyo ang kabuuan ng pagbabago. Diba kagabi kasi medyo madilim, syempre gabi. Pero ngayon umaga, kitang-kita ang kinis. <laughs> Hindi ng bunbunan ko ah, bihira. Nalikuran natin, ano, tingnan nyo naman. Ganda na, ano? Nako, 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 nako. Ang saya. So yan, mas maayos na mga kainags, ano? Yan. Tapos yung, yung sala, papakita ko na sa inyo. Let's go. Saya, sandali ah. Kasi di ba kahapon, eh sabi ko, eh kagabi, sabi ko nga sa inyo na yung ating uh, <laughs> sala. Oh, ito na, ito na, ito na. Ito na yung pagbabago, no? Yan na mga kainags, ano? Grabe, no? Ginawa ng ating uh, bunsong prinsesita. Dito na nilagay yung mga halaman ng kanyang mahal na reyna. Ayan, mga stuffed toy. Hindi ko na alam kung paano niya ginawang diskarte ito. Mga orchids ni mahal na reyna nandito na. Yung family picture namin, mga orchids na nandyan din. At least tamang-tama, naaarawan, nasisikatan ng araw. Hindi naman nasisikatan ng araw, maliwa na anuhan ng liwanag. O, di ba? Galing, no? Tapos, uh, eto naman yung ating ano ngayon, yung ating altar. Nandito na, nilipat na. Uh, buksan natin ilaw ng ating uh, GoPro. Yan. O, di ba? Mas maganda na, no? So, si Mahal na Reyna dito na magdarasal. Pati syempre kami dito na rin kami magdarasal. Gano'n. Da, di ba, no? Mga halaman yan, no? Altar, no? Yan. Nako, nung ako'y pumunta sa Canada, mga kainags, ano? Ito, binigay sa akin ng nanay ko to eh. Pampaswerte raw, sabi niya. Gabay mo, inags, ito. Si Santo Niño, no? two thousand eight, December two, two thousand eight, bago ako, anong dumating ako sa Canada. Pinadala niya sa akin yan. Kasama, dito nakalagay yan eh. Dito nakalagay yan, oh. Yan, diyan nakalagay yan.
Alright. Ganda na, no? Grabe. O, di ba? Tapos, syempre, papakita ko sa inyo yung ito yung ating uh, ano kagabi. O, buksan natin ilaw rito para mas maliwanag talaga. Yan, o, di ba? Pati dito buksan natin. Ano makikita nyo syempre. O. Dito kami nagkukulitan kahapon ni Mahal na Reyna, o. O, di ba? Kitang-kita, no? Bahala ni Bunsong Prinsesa na sa mga design niya na ganyan. O, di ba? <laughs> Ang ganda lang, ano? Nakakatuwa. Kasi kahapon nagulat talaga ako kagabi pag uwi ko ng bahay. Yan. So yung mga yung mga sopa, hindi ko na ikapapa, ano, papakita sa inyo yung mga sopa kasi nanggigitata talaga, ano. Niloray-loray ng ating mga aso. Ah, siguro sa totoo lang, hmm, maganda na yung ating uh, sala, yung loob ng ating bahay. <laughs> Yung mga sopa na lang talaga, ano, ang dapat mapalitan. O, kita nyo naman mga kainags. Ganda na, no? Oh. Maganda na talaga. Maganda at kaaya-aya sa ating mga mata. Pero yung sopa, siguro ito na lang kailangan. Sige, pakita ko na nga sa inyo. Yan. <laughs> Yan, para ano, makita nyo rin sa ano, sa susunod siguro baka ito naman yung papalitan. At least nakita nyo yung pagbabago. Yan. Kaya actually ito higaan na ng mga aso natin to, no? Si si Sayon, dito madalas si Sayon eh. Tapos si Saya, ayan, no? Dito naman si Saya. <laughs> Pwesto niya yan eh. Yan, pwesto niya yan eh. No? Saya, ano? Ano? Pwesto ng baby ko to eh. Ay, naku, naku. Ay, naku, naku, naku naman. Naku, naku naman. Oh, naku, ayan na, ayan na, ayan na. Siya, selos na to. Ah, sige na, sige na. Ah, sige na, sige na. Mm-hmm. <laughs> Wow. Pati yung dito, mga kainags, oh, talagang linis na linis, ano? Hindi naman siya one hundred percent na linis, pero malinis. <laughs> Sabay ganun eh. Pero <laughs> malinis na siya ngayon. Naitapon na yung mga dapat itapon dito sa fridge natin, ano? So yun yung laman ng fridge namin, no? O, di ba? Puro tubig, eh, no? Puro juice. Kasi kailangan natin ngayon summer yan, eh. Tapos tinapay. Yan, ito kanin. Yan, lagyan namin sa freezer, uh, sa cooler para hindi mapanis. Kaya-aya na sa mata. Hindi na, hindi na masakit sa mata. Ah, sarap tuloy mag-coffee nito. Nakatambay, oh. Di ba? Mm. Yan na yung ating ano, no? Yung ating uh, cabinet na wawasakin ngayong araw na to. After ten years, katulad ng nabanggit ko kagabi, maraming maraming salamat sa iyong serbisyo sa amin. Pero kailangan na kitang pagpahingahin. Pero syempre, bago natin wasakin ang lahat ng yan eh, kailangan natin magsuot ng proteksyon. Aray ko, masusundot pa yata yung mata ko ah. Sa aking mga mata, mga beautiful eyes. At syempre, huwag natin kalimutang magsuot ng <laughs> takip sa ating uh, landingan. Mahirap na at baka mapasukan ng hangin. Punong-puno na ng hangin yung ulo natin. Yan. <laughs> Ang bihira. Tara, tama na yung kalokohan. Baka hindi tayo matapos dito.
Ganun lang. Hindi man lang ako pinawisan, pambihira. Parang wala pang thirty seconds, tapos na. So ilalagay na rin natin sa truck natin yan, no? Doon sa likuran ng truck natin para isasama na natin doon sa mga itatapon nating basura sa Eco Station. Tapos ito mga to, bala ko kasi rito mga kainags, medyo malaki kasi ito eh. Ito eh, tingnan natin kung mapuputol pa natin yan, ano. Mapuputol natin, manghihiram tayo ng ano, ng chainsaw. Meron ako dating chainsaw, binenta ko na kasi wala na tayong punong puputulin dito eh. Tsaka bala ko rin manghiram nga ng chainsaw kasi meron tayong stump dito sa ano, no, sa harapan ng bahay natin, yung pinagpinutulan ko dati ng puno na maple tree. Eh gusto ko rin putulin na. Ayan, kung napapansin nyo, ayan, oh, ayan, oh. Yan, yung stump, yung stump natin na yan. Bala ko na rin putulin yan. Uh, last year kasi tinry kong putulin yan eh. Nagtataka ako bakit hindi ko maputol-putol nung hiniram nating chainsaw. Yun pala, baligtad yung yung ano, <laughs> yung chain <laughs> na nailagay natin doon sa ano, no, sa chainsaw. Bihira. Bumili kasi ako ng bagong ano, yung chain, yung kadena, pamputol. Mali ang pagkakabit ko, baligtad. Pero ngayon, hopefully mapuputol na natin yan. Pero o anuhin muna natin yan, tapusin muna natin yan. Para isang ano, isang tapunan na lang. Ayan na siya ngayon, ano. Tsaka tingnan nyo naman yung ating uh, backyard mga kainags, ano. Malinis-linis na kahit papaano, hindi na masakit sa mata, wala na yung mga kahoy na pagkarami-rami nakatumpok dyan. Ah, lalagay ko lang ito muna dito sa, sana kumasya, no. Ito na yung cabinet natin, no. Tapon na natin dito sa ano, siksik natin dito. Kaya kung napapansin nyo, punong-puno ng basura hanggang doon sa dulo, ayan, no. Oh, tama-tama, masisiksik pa natin dito. Whew, ayos. Kailangan pala maano ko na rin to, no? Para mailagay na natin doon sa ano, doon sa ating uh, shed. Pangpatay ano, panghuli ng daga. Marami na kasing mga ano ngayon eh. Marami na naman mga bubuwit na umaaligid-aligid ngayon kasi summer. Nako. Yan. Tapos ah, ito nga pala kung napapansin nyo, no, ba't ako merong ganito? Ano to eh? Pagka hindi ko na kayang pumasok sa loob ng bahay at ako'y ihing-ihi na, eh dito na ako pupwesto sa loob ng ating uh, garahe. Gamit ito mga kainags, ano. Alam nyo na yung sinasabi ko. <laughs> Pag napuno ng tubig natin yan.
Ay, tapon natin dun sa hose. Lagyan muna natin ng tubig para hindi siyempre yung amoy, yung panghi eh, hindi umalingasaw. Tapos saka natin tatapon doon sa mga lawn grass natin. Yan, yan, sa lawn grass. <laughs> Ganun lang yan eh, survival. Kasi minsan baka hindi na tayo umabot doon sa ano eh, sa, <laughs> sa washroom. Minsan syempre nakasapatos tayo. Eh, syempre kailangan natin hubarin yung sapatos natin pag nandun, pagpapasok tayo ng bahay natin, eh hindi mo na mahubad yun kasi nga sasabog na yung ihi mo eh. Di dito na lang, o, at least di ba? O dito. Sabay nakatalikod. O di ba? Huh, tapos. Nakakaraos din. <laughs> Kaya gising lang ni Mahal na Reyna, no? Binasa ko na pala rito yung may ano, yung cabinet natin dito, binasa ko na. Nandun na sa ano, tatapon natin sa basura. Tapos ito, lagyan natin ng ano, peanut butter. Tapos lagyan natin doon sa shed para maraming mabawasan yung mga bubuwit. Ano? Nakahilata ka na naman dyan. Ako, ang cute-cute ito, parang lechon. Mapapagkamalang ka lechon pag nakaganon ka, yuko ka. Nakaganon ka, tapos naka... Lalo na pag nakadapa ka sa ano, sa lamesa. Nako! Ito pala, dapat pala palitan na rin natin to. Nginat-ngat na rin ng aso yan eh. Ano? Ha? Nako, nako, nako. Tingnan nyo, parang lechon, no? Lechong baboy na bata pa. Tapos anuhin mo ng plato, no? Ganon. Nako, wawa naman yung baby ko. Napakaganda. Ano? Ha? Magagalit sa akin si ano? Magagalit sa akin si Mahal na Reyna pag ginawa ko yun.
Yan na.
Baby niya yan eh. Si Saya, lilitsunin. Baby ni, ma ni Mahal na Reyna yan eh. Ano yan? Ginawa ng bunsong prinsesa natin, ano? Hilig talaga.
Kay Pia daw eh, nanghihingi.
Ah, sa panganay, nanghingi yung panganay natin. Yan na yung mga ano natin, no? Mga trap. Ilagay na natin yung mga trap natin, mga kinags, ano, para sa mga bubuwit. May ano yan, may mga mahuhuli yan sigurado. Subok na subok natin yan every year. Di pa ako nakakapasok ng bahay eh. Nautusan kaagad tayo ni Mahal na Reyna. <laughs> Tapon daw natin. <laughs> Tapon muna natin. Nako, punong-puno na pala yung basura natin, ano? Di bali, tapon na naman ang basura sa makalawa eh. Hmm. Baka utusan uli ako pagpasok ko. Hindi pa ako nakapasok dun sa, sa loob ng kusina eh. Yun lang mga kainags, ano? Uh, in-update ko lang kayo sa kusina. Siyempre, may mga comments kayo, may mga suggestion kayo mga sinasabi. Kaya, eto, in-update ko lang kayo. Mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.